Ang video presentation na ito ay isang kasangkapan para maturuan ka kung paanong mag-evaluate ng isang konsepto o sistema ng negosyong epektibo. Ito ay para sa mga taong gustong ibigay ang kanilang 100% sa isang bagay na magbabalik din sa kanila ng 100% o higit pa. Napakaraming taong masisikap sa anumang bagay, sa negosyo man o sa propesyon. Ngunit parang walang nangyayari. Ang sistema ng pagyaman ay wala doon sa kanilang pinagsisikapan. Para ikaw ay maging matagumpay sa pinansyal na estado ng buhay, ito ay binubuo ng pinagsamang tamang ikaw at tamang sistema ng oportunidad na iyong pagbubuhusan ng 100% ng iyong pagsisikap na walang masasayang na oras at lakas mo sa buhay. True success is actually a synergy of right opportunity and the right person for that opportunity. Nais kong ipakita sa iyo ang apat na prinsipyo na iyong titingnan sa isang negosyo. Una ay ang huge and expanding market. Ayon kay Paul Zane Pilzer, isang world-renowned economist and trend predictor, sa panahon natin ngayon, ang lalaking industriya ngayon ay ang wellness industry. Napapaloob dito ang health products like food supplements, wellness services such as massage and acupuncture, at iba pa. Bakit? Ang lahat ng mga tao ay gustong magkaroon ng magandang kalusugan, maging aktibo at ma-enjoy ang buhay habang tumatanda. Ang mga tao din sa panahon ngayon ay lumilipat na ang approach sa kalusugan o paggamot sa karamdaman mula sa synthetic or pharmaceutical medicines tungo sa natural nutritional approach to health. At ngayon ay may mga epektibong mga bagay na magagamit ng mga tao na makakapagpabuti ng kanilang kalusugan. Pangalawa ay ang unique and consumable products. Unahin natin ang unique. Kung magtatayo ka ng negosyo, dapat ang produkto mo ay naiiba sa lahat. Kung hindi, ikaw ay makikipagkompetensya sa presyo at sa kalidad ng produkto. Kung saan mas mura at maganda ang produkto, doon ang puntahan ng mga customers. Consumable products. Dapat ang produkto mo ay nabibili at nagagamit ng paulit-ulit dahil sa ito ay kailangan at bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay ng tao. Kung consumable ang produkto mo, paulit-ulit kang mababayaran ng mga taong paulit-ulit na bibili sa iyo ng produkto. Pangatlo ay ang trends and timing. Dapat alam mo kung ano ang takbo or trends ng industriya at alam mo kung kailan ka puposisyon sa unahan. Dahil pag ikaw ay isa sa mga naunang nakaposisyon sa takbo ng industriya, isa ka sa maaaring makaranas ng paglaki ng income sa negosyo. Para malaman mo kung paano kang puposisyon sa unahan, dapat malaman mo kung ano ang gumagawa ng trends na ito. Hindi natin maikakaila na ang mga baby boomers ang gumagawa ng trends sa iba't ibang industriya. Sila ang may pinakamalaking halaga ng perang hawak at umiikot sa buong industriya ng mundo.
Ang mga baby boomers ay mga pinanganak noong 1946 up to 1964. Pagkatapos ng World War II, ang mga milyong sundalo noong World War II ay nagkaroon na ng pagkakataong makabuo ng kani-kaniyang pamilya. At doon nagsimulang sumibol ang bilyong bilang ng mga sanggol at binansagang baby boomers. Sila ang nagpaputok ng industriya ng mga baby foods, toys, shoes, baby clothes. Noong sila'y naging mga teenagers na, pinaputok nila ang industriya ng musika sa pagbili ng mga records, fashion naman nung sinusundan nila ang uso. Noong sila'y may sapat na gulang na, pinalakas naman nila ang industriya ng real estate dahil sila ay mga bumubukod na sa kanilang mga magulang at nagtatayo ng sariling pamilya. Ang stock market ay lumaki rin dahil sa ang mga baby boomers ay nasa tuktok ng kanilang career at may mga pera para makapagpundar sa pensyon. Ngayon sila'y pumapasok na sa senior years. Maaaring mapaputok nila ang industriya ng mga businesses na nasa retirement issues, legal matters, and the convenience of technologies. Higit sa lahat, naging mas higit na maalalahanin sila sa kanilang kalusugan dahil sa hindi nila gusto ang dulot ng kanilang unti-unting pagtanda. Ang hinahanap nila ngayon ay mga bagay na makasisiguro sa kanilang kalusugan upang higit na maging aktibo at humaba ang buhay. Ngayon ay may mga epektibong pamamaraan at produkto na makapagbibigay ng tugon sa kanilang mga pangangailangan pangkalusugan, walang iba kundi ang mga bagay na nasa wellness industry. May mga bagong henerasyon din ang sumusunod sa mga baby boomers. Sila ang mga tinatawag na Generation X, Generation Y or Millennials, at ang Generation Z or New Silent Generation. Ito ang mga taong ipinanganak after ng baby boomers. Sila rin ay maaaring makagawa ng trend sa industriya. Pero alalahanin natin na ang malaking porsyento ng pera ay nasa mga baby boomers. Kahit gaano ka nakatagal sa negosyo mo, or kahit gaano ka kaloyal sa kumpanya mo dahil sa ikaw ay naturuan doon ng ano paman, ang tanong ay nasa trend ka ba? Para ikaw ay makabenepisyo sa naibibigay ng trends, dapat makaposisyon ka kasama ng mga nakikisabay sa trend ng industriya. Pang-apat ay ang business system. Kung ikaw ay magnenegosyo, huwag ka pumayag na ikaw lang mag-isang magbebenta. Dapat gumamit ka ng sistema ng negosyo na magpapasok ng yaman sa'yo. Tingnan natin ang ilang mga epektibong sistema ng negosyo ang pwedeng magpasok ng malaking halaga ng income sa'yo. Una ay ang shopping mall business system. Sa loob ng mall, may iba't ibang mga stalls. Ang lahat ng stalls ay kumikita sa mga binibili ng mga shoppers sa kanila. Pero ang may-ari ng mall ay may porsyento rin sa kita ng bawat stall.
Sa makatuwid, ang may-ari ng shopping mall ay may porsyento sa lahat ng binibili ng mga shoppers sa bawat stalls. At bukod pa doon, ang mga stall owners ay nagbabayad din ng kanilang buwanang upa. Halimbawa, ikaw ay bumibili ng sapatos, damit or groceries. Kung ano man ang bilhin mo sa loob ng mall, may porsyento ang mall owner sa iyo. Pangalawa ay ang franchising business system. Ang sistemang ito ay binubuo ng dalawang entity, ang tinatawag na franchisor at isa naman ay franchisee. Ang bawat isa ay nakadepende sa isa't isa. Ang franchisor ay kumpanyang nagbibigay karapatan sa franchisee na gamitin ang kanyang konsepto, trademark, brand name, production, serbisyo, marketing method, at kabuuan ng business operation kapalit ang halaga o ang tinatawag na franchise fee. Sa ganitong sistema, kumikita ang franchisor sa bawat serbisyo o produktong na ibibenta ng kanyang mga franchisee. Halimbawa, kung ikaw ay isang franchisor at mayroon kang mga franchise outlets na nakakalat sa maraming lugar, may malaki kang pagkakataon na kumita ng maganda. Ito ay sa dahilang ang lahat ng mga franchise ay nagbabayad ng royalty fee ng regular sa iyo. Ngunit kadalasan, malaking kapital ang kailangan upang maging bahagi ng isang subok at matatag na franchising company at makapagtayo ng sariling shopping mall. Sa kabila nito, may isa pang sistema na halos parehas din ang paraan ng magpapasok ng malaking halaga ng income sa iyo. Ito ay ang pangatlo, ang multi-level marketing or network marketing. Ang multi-level marketing or network marketing ay isang marketing strategy na ang lahat ng individual ay kumikita hindi lamang sa sariling benta, kundi sa benta din ng ibang mga kasama sa sistema nito. Halimbawa, ikaw ay pumasok sa sistema ng multi-level marketing or networking. Kapag ikaw ay nakabuo ng grupo ng mga taong bibili at gagamit ng produkto buwan-buwan, ikaw ay magkakaroon ng porsyento sa mga nabili nila. Hindi ba't may pagkakahawig ang sistema ng shopping mall business system at franchise business system sa network marketing business system? Sa makatuwid, hindi mo na kailangan pang magtayo ng sariling mall or gumawa ng sariling franchise business system para kumita sa ganitong sistema ng negosyo. Ito ay dahil sa ang network marketing ay may napakaliit lang na halaga ng puhunang ilalaan mo at lahat na ng mga bagay ay nakahanda na para sa iyo kumpara sa ikaw mismo ang magtatayo ng sarili mong mall at franchise o traditional na negosyo.
Maaring may mga taong makapag-isip na, yan ba ang pyramiding scheme? Na kung saan ang nasa taas o mga naunang sumali lang ang kumikita ng malaking halaga ng pera? Gusto kong linawin ang malaking isyong ito na maaaring makahadlang sa atin na matupad o maabot ang mga pangarap natin financially. Ang pyramid ay hindi dahil sa tatsulok na itsura nito. Dahil maaaring ito ay structure ng food pyramid o government structure or kahit anong organizational structure ay ginagamit ito. Tingnan natin ang isang kumpanya na kung saan ang CEO o Chief Executive Officer ang nasa taas. Susundan ng President, Vice President, middle management at mga employees. Maaari bang kumita ng mas malaki ang empleyado kaysa sa manager niya or supervisor niya? Hindi. Maaari bang kumita ng mas malaki ang presidente kaysa sa CEO? Di hamak na hindi rin. Sa isang kumpanya, lahat ng may mataas na posisyon ay ang mga taong kumikita ng mas malaki kumpara sa mga nasa baba nito kahit ikaw ay napakasikap. Sa network marketing o multi-level marketing, lahat ay may karapatan at may pantay-pantay na pagkakataon o oportunidad na kumita ng malaking income. Maaaring ang nasa taas ay mas malaki ang kitain kumpara sa iyo at maaaring ikaw na nasa baba ay mas malaki pa ang kitain kaysa nasa taas. Ito ay depende kung ang production mo ay mas higit pa kaysa nasa taas. Hindi ba't mas patas ang ganitong sistema? Na kung sino ang mas may malaking production ay siya ang may mas malaking halaga ng income at hindi yung mga nauna lang sa atin? Upang higit pa nating makita ang kagandahan ng network marketing, pakinggan natin ang expert opinion ng dalawa sa pinakakilala at matagumpay na negosyante sa buong mundo. Iyan ang mga payo ng mga successful financially. Wala ka ng iba pang pakikinggang tao patungkol sa pagiging financially successful kundi yung mga taong successful na doon. Pakikinggan mo ba ang opinyon ng kaibigan mo kumpara sa mga taong dumaan na sa ganitong sistema at naging matagumpay? O pakikinggan mo ang mga mahal mo sa buhay? Hahayaan mo ba na makontrol ka ng opinyon ng ibang tao? O ikaw ang magdedesisyon para sa sarili mo dahil may nakita kang mahalaga para sa iyo? Ngayong nakita mo ang mga prinsipyo na maaaring magdala sa iyo sa financial success, nasa sayo ngayon ang desisyon kung ano ang gagawin mo. Maraming taong nagsasabi na, kung gusto mong magawa ng tama, gawin mong mag-isa. Kung ganito ang kaisipan mo, hindi mo maaabot ang gusto mo financially.
Naisip mo ba kung bakit may mga taong 8 oras lang magtrabaho katulad mo araw-araw sa loob ng isang taon, pero nagagawa nilang kumita ng 1, 3 o 5 milyon o higit pa sa isang taon? Halimbawa, kung ako ay nagtatrabaho ng 8 oras sa loob ng isang araw, habang ikaw ay nagtatrabaho din naman ng 8 oras sa isang araw. Ngunit ang kaibahan natin ay may sistema kang gamit para magpasok ng malaking halaga ng income sa'yo. Hindi malabong mas malaki ang income mo kumpara sa akin. Ang oras ay income ang katumbas. Pag nag-overtime ka, dagdag ang income mo. Pag normal shift lang, minimum lang ang bayad sa'yo. Pero pag hindi ka pumasok, wala ka ng bayad. Halimbawa, ginamit mo ang sistema ng network marketing at ang gamit ko ay sistema lamang ng sipag at tiyaga. Kung mayroon kang 1,000 members sa network organization mo, ang 8 oras mo ay nadagdagan ng 8,000 hours in one day dahil sa mga members na nasa loob ng sistema ng network marketing. Habang ako naman ay masipag at nagtsatsaga ng 8 hours kada araw. Halimbawa, kada isang oras ay kumikita ako ng 100 piso at 800 naman sa loob ng isang araw. Ikaw naman ay may 8 oras at 7,992 na dagdag na oras mula sa mga taong nasa loob ng organisasyon sa network marketing. Kung ikaw ay mayroong maliit na porsyento ng komisyon na natatanggap mula sa organisasyon mo, na halimbawa ay 10% na lamang ng halaga ng kita kada oras ng lahat ng tao sa organisasyon mo, ganito ang magiging income mo. Kung ang 1% ng isang oras ay piso, lumalabas na mayroon kang 8,000 kada isang araw. At sa loob ng isang taon ay may maliwanag kang income na 2.9 million kumpara sa akin na sipag at tiyaga lang ang sistema. Ang lahat ay mayroon ding pribilehiyo na makabuo din ng ganong kalaking organisasyon. Lahat ay may parehas na benepisyo na ibinibigay ng sistemang ito. Maraming mga tao ang namumulat sa malaking benepisyong dulot ng network marketing business dahil sa naibibigay nito ang kalayaan sa oras nila at kalidad ng buhay na isinusukli nito. Ito na ang pagkakataon mo para makapagtayo ng yaman. Ito na rin ang pagkakataon mo na kumita sa ating bansa at iba't ibang panig ng mundo nang hindi ka lumalayo sa pamilya mo at isakripisyo ang oras na dapat ay kasama sila. May mga taong nagsasabi na, busy talaga ako, wala akong oras dyan. Parang sinasabi nila na kontrolado sila ng oras nila kaysa sila ang kumukontrol ng oras nila. Ang mga tao ay may kani-kaniyang dahilan. Nasa kanila na ang lahat ng dahilan para mabigo.
Huwag mong pabayaang maging katulad kanila. Isulat mo ang lahat ng mga gusto mong maabot sa buhay financially at bakit gusto mong maabot ang mga bagay na iyon. Kontakin mo ang numerong nasa video na ito at pag-usapan ninyo kung paano maaabot ang mga hinahangad mo sa pinansyal na buhay. Maraming salamat po sa pakikinig. Again, this is John Espanol. Have a good day.